Ayan, isa sa mga dapat bantayan natin is yung kulay ng tubig pagdating sa intensive farm, ano? Kasi ang indicator na kulay green ay algae or group name of phytoplankton. So, ang phytoplankton ay may mabuti at masama pagdating sa hipon. So, unahin natin yung mabuti. Ang phytoplankton kasi is plant-based na umaasa sa sunlight para ma-trigger sila mag-photosynthesis. Ngayon, ang byproduct naman ng photosynthesis is oxygen. So, the more na maraming phytoplankton, the more na may oxygen ang hipon. Alright. So, kabaligtaran naman, dahil yung disadvantage niya pag sa gabi, since walang araw, walang sunlight, walang oxygen, walang photosynthesis, walang oxygen. So, nangyayari, nakikihati sila sa oxygen ng hipon. Kaya nangyayari, hindi na enough yung paddle wheel at root blower para sa hipon na nakakaapekto sa growth. At pag hindi na talaga kaya, yung iba nanghihina na nauuwi sa mortality. So, kaya yung ganitong kulay, okay na. Okay lang yung ganitong kulay, wag lang mag-algae bloom. Alright.